Po. Magandang gabi po.
Bakit?
Eh, aakyat po sana ako ng ligaw.
What?
Andyan po si Ipin?
Sandali lang at tatawagin ko ang anak ko. Sige, halika. Tuloy ka muna, pasok.
Eh, maraming salamat po.
Uy, ikaw pala. Bakit? Anong sadya mo?
Alam mo naman, yung matagal ko nang hinihiling sa'yo ng matamis na kasagutan. Kaya sagutin mo na ako.
Yun ba? Eh, kasi hindi pa ako handa eh. At saka bata pa ako.
What?
Isa pa, strict ang mga magulang ko.
Pero sagutin mo lang ako, Pin. Lahat ng bagay ibibigay ko sa'yo para sumaya ka lang. So, singkitin ko lahat ng mga bituin at buwan sa kalawakan, ibibigay ko sa'yo. Sagutin mo lang ako ngayong gabi nito.
We, di nga. Tingnan mo nga yung mga kuko mo. O, di ba? Yang ang dumi sa kuko mo na pagkalapit-lapit sa'yo, hindi mo masungkit. Ayun pa kayo mga bituin sa kalawakan?